Ang tagal ko nang hindi nag-vlog. Ah. 5, 4, 3, 2, 1, action! Hello guys! Welcome to my Facebook and YouTube channel, Super RP. My name is Ryle and welcome to my sit-down vlog. And for today's video guys, mag-unboxing tayo, aka magpapainggit. Ganon, okay? So recently, ay, nakikita niyo dyan, move konti. So recently, nagpunta kami ng Minnesota. Minnesota, Minnesota, kayo na bahala mag-adjust, ha? So, napunta kami ng Mall of America, the largest mall in United States and the largest face in the United States to nandito, oh. But anyway, walang cut-cut ito. Dire-diretsong vlog. Gagayahin natin si Ate Juliet. So, our first product na nabili doon sa ating Mall of America adventure is ito muna. Here, kasi guys, yellow na kasi yung ngipin. Yellow yung ngipin. Ito. Nagtataka kayo bakit ako tumitingin dito? Because I am live sa Facebook din. So, it's gonna be a behind the scene. Pero itong dito, sa ano kayo, sa YouTube. But anyway, bumili ako nitong color corrector. Ayan, color corrector. Ewan ko talaga kung basta color corrector. Mali-mali yung letter dito. So, kasi yung teeth, yellow kasi yan. Oh. Yellow corn kasi yung ngipin ko. Yan yung insecurities ko. So, I don't care anyway. As long as my teeth is complete and also I don't have tooth decay. Take note, wala akong tooth decay. Kahit i-check nyo pa. Halika kayo dito, puntahan nyo ako sa bahay. Wala talaga akong ganyan. So, never ko na-experience na toothache ba tawag dyan? Basta, yung masakit yung ngipin. Never ko siyang na-experience kasi buo pa nga yung feet. Bakit buo yung feet? <laughs> Buo pa nga yung ngipin ko. Hindi ako katulad ni The Missing Tooth. Kulang siya ng isang ngipin. But anyway, ito yung first product. This is from Code White Teeth Whitening. Ito. So, and also our second, hindi to second product. Nasa, ano ko to, nasa reels ko, coming up soon. So, napunta ako sa Bath and Body Work. Body? Anong body? Bath and Body Work. Body? Bath and Body Works. So, ilalatag na natin siya.
Mahilig ako sa hand sanitizer. So, I got cucumber melon, and also I got In the Star. Ayan, In the Star. And also I got pink bubble gum. Ayan, pink bubble gum. And also I got warm vanilla sugar. Oo. Warm vanilla sugar. And also, oh, di ba? And also, multitask ito kasi live tayo sa kabila. Sunshine Lemons. Ayan, ayan. Meron tayong Sunshine Lemons. And also, mabango kasi ito, may glitters pa. So, ano tawag dito? Diamond Shimmer Mist. Bago ata nila to. Hindi ko alam. Halloween kasi eh. So, meron silang pag ganito. So, may shimmer siya guys. Ayan. As you can see, may mga shimmer siyang maliliit. Ayoko ng shimmer pero mabango siya. So, aray ko. Kati ng ilong. Mabango siya pero allergic yung ilong ko. Now na, alam niyo na. Nakatingin ako sa monitor, hindi ako nakatingin sa inyo. Okay? Mabango siya. Super mabango. So, yun yung... So, we have like, ano, 6 na product. Mumura lang naman yan. Tagwa $1 or 5, 5 ng hand sanitizer for $8. Oo. And also, napunta ako sa ano, Nordstrom Rack, yung mga sales na markdown ng mga products. So, I got this Calvin Klein na t-shirt. Calvin Klein na t-shirt, guys. Calvin Klein na t-shirt. Ano daw? Hand sanitizer. Oo. Calvin Klein na t-shirt. V-neck. Size medium. Ayan. Size medium siya. White lang. Oo. Kasi virgin. <laughs> White kasi virgin. But anyway, isa ito. And then, so, dahil nandun na kami, nakabili si asawa ng Adidas na sapatos. And, parang ano lang siya. Ganito lang yung ano. Yung parang teenagers lang yung datingan ng asawa ko ngayon. Kasi sabi ko, bumili ka ng ganyan kasi maganda yung isa kong sapatos na ganito. Very light, tapos hindi masyado mainit. It's good for, ano, Philippine travel sooner or later. So at least, of course, dalawa yan. Hindi pwedeng isa lang bibili namin, no? But anyway, yun lang. Size, kung sinong gusto mag-donate, we have size 9 yung paa.
Size 9 ng paa yung asawa ko. Size 9 po. Ayan. And, of course, hindi mawawala yung favorite brand. Oh, dahil nakabili ako ng ano, ng white na, what do we call this? Shirt. Meron din tayong kalo. Bumili din ako nito kasi Calvin Klein, so why not coconut? Di ba? Oh, pak! Pag uwi ako ng Pilipinas, ito yung ano ko. Yo, yo. Ang ganda talaga dito ng ano, ang ganda kasi ng filter eh, dito sa Facebook. But anyway, ang pangit dito. <laughs> Pangit ko naman, hayaan niyo na. So, meron tayong, mura lang to guys. Magkano ba yung ano, magkano yung pricing? Pero mahal to siya, but anyway, nag-markdown siya. So, supposed to be $38. Ano na lang siya? Basta mura na lang. Hindi ko na sasabihin ng price ha. Kayo na ang bahalang maghusga. But anyway, and also dahil obsessed nga yung asawa ko sa Michael Kors, we got two Michael Kors kasi gustong-gusto niya yung ganito, may hat. So dalawa, pang reserva daw yung isa. So, ay, ito ang malala. Original price, magkano? Almost $70, $68, kalo lang. Itong isa lang. But dalawa yung binili niya. Eh, bahala siya. Pera niya naman yun, di ba? But anyway, this is the main thing na gustong-gusto ko. Kasi, mura lang to. Actually, mahal, mahal yung, ay, guys! Wag lang muna. Oh. May nasa loob kasi, hindi pwedeng ipakita. So, Tory Burch. Tory Burch ba ang tawag dyan? Tory Burch, oo. So, 150, nag-sale na siya. So, medyo nakamura tayo. Magkano ba ang namura natin? Na. 50% off. Oo, 50% off siya. So, ayan. May ano kasi, nilagyan ko kasi ng parang, ano, laman para hindi siya mag, ganon. Pero maganda siya. I like this. Kasi minsan, oh, pag lalaki tayo, ganyan. Ganyan lang. Wristlet. Ang tawag dyan? Wristlet? Tory Burch. Yes! Wow, two hats. Ayan. Yan, may Tory Burch tayo. And pretty much that's it, guys. And thank you, thank you so much for watching. Sana nagustuhan nyo. And sana nainggit kayo. Char lang, char lang, char. Basta, pag-inggit, pikit. Okay? Yan lang naman yung rules. But anyway, thank you, thank you so much again for watching. Spread the love and also hope to see you soon in my next video. And peace out. Love you all. Bye! Oh, di ba aswang na this? Bye, everyone.